Ito po ang Sicogon Island. So dito nakatira yung aking kuya na namayapa na. At uh, ang naiwan na lang dito ay ang aking hipag at mga pamangkin. Yung hipag ko ay taal silang taga rito. Kumbaga, ano sila, talagang dito na sila pinanganak, yung kanilang mga ninuno. Ayan, napakaganda ng islang to. Uh, thirty-seven years ago, galing na ako dito. So marami na ring mga pagbabago sa isla na to kasi mayroon ng pabahay dito si Ayala. Masarap lang yung feelings na nandito ka sa tabing dagat. Ayan, ngayon po ay pa-low tide na siya. At uh, napakalawak po yan ng, ng low tide na yan mamaya. O siyang isla na yan, yung kaharap na yan, ay Gigantes Island. Yan. Uh, well known yung Gigantes Island dito sa Carles, Iloilo. Ang Sicogon po pala ay sakop ng Carles, hindi po sakop ng Estancia. At yan naman ay isang pangalan din ng ano, parang isla din yan eh. Pero walang tao nakatira. Ang tinatawid din daw ng mga tao yan pagka during ano, during high tide. Pero hindi sila naliligo. Kasi yun, medyo may kasabihan na mm, may mga naano daw nung araw dyan, kaya hindi nila masyadong pinupuntahan ang isla na yan. Yan. Mabato po yung paligid dito sa isla na to, dito sa dagat na to, ng Kaburihan. Sitio Kaburihan pala. Tapos sa isa, ano na to, ay maraming, maraming sitio. Lima yata ang sitio nila. Hindi ko alam kung barangay ba yun <laughs> ang sitio. Basta sitio ang tawag nila eh. Iba rin yata yung barangay nila. So mamaya mag, mag uh, ano kami ulit, mag, manginhas ang tawag sa kanila dito sa Bisaya. Manginhas ba? Yun. Marami ka makukuhang shells. Iba't ibang uri ng shell. Sarap din maligo dito. Pero banda dyan, dun yung Buaya Beach Resort.
Libreng maligo. Sarap maligo dito. Ayan oh. Ah, talangka yata yun. Ay, talangka. Alimasag. Saka yung pag nakita nyo yung parang bahay na yon ay parang lighthouse na yan. Ah, bawal po manguha ng mga shells banda dyan during low tide. Kasi sanctuary daw ng mga shells yan. Diyan daw namumuha, ay na, na, ano, namumugad ang mga iba't ibang uri ng shells. Tapos yung mga shells na mayroong ano sa loob, mayroong nakukuhang perla sa loob. So yan oh. Napakasarap ng pakiramdam pag nandito kayo. Tsaka yan, uh, ano po yung bundok na yan, yung bukid na yan. Uh, tawag po nila dyan Mount Upao. Ma makikita nyo po yun sa ano, sa tourist destination ng Sicogon Island. Marami rin po mga foreigners na pumupunta dito. So, yun lang guys. Inikot ko lang kayo sa isla ng Sicogon. Actually, malawak po ito eh. Ito ay Kaburihan, Sitio Kaburihan lamang. Pero napakalawak po ng, ng ano, ng isla na to hanggang dun sa likuran. Meron din po silang little ano dyan, small airport. At meron po silang traplin dun o daungan ng mga bangka, na pampasaherong bangka galing ng Estancia, Iloilo. So, yun lang guys. Thank you for watching.